Pumapatak ngayon ang presyo ng palay sa twelve pesos and fifty centavos sa lalawigan ng Leyte, fourteen pesos sa Bicol, fifteen pesos to sixteen pesos kada kilo sa bayan ng Guimba, Nueva Ecija at sixteen pesos sa Camarines Norte, na ayon sa ilang magsasaka ay break-even o balik puhunan lang ito, hindi lugi at may kaunting kita. Pero March twenty, twenty twenty-five, nagviral sa social media ang post ni Argel Joseph Cabatbat na dating representative ng Magsasaka Party List, kung saan sinabi nitong bumagsak sa fourteen pesos hanggang fifteen pesos ang presyo ng palay sa bayan ng Guimba at sumadsad pa sa eleven pesos sa ibang mga lugar. Kaya naman mayroon umanong nagpakamatay na magsasaka dahil dito. Sanhi nito ay naglunsad ng rally noong March twenty-two, twenty twenty-five sa Guimba Bypass Road si Cabatbat na tumatakbong kongresista ng first District kasama si senatorial candidate Colonel Ariel Querubin at mga magsasaka mula sa iba't ibang bayan ng unang distrito ng Nueva Ecija na nananawagan sa gobyerno na pakinggan ang kanilang hinaing na itaas ang presyo ng palay. Sinisisi ng mga magsasakang nagrally ang rice tariffication law sa pagbagsak ng presyo ng palay at pagpasok ng mga imported na bigas, kung saan mga kinatawan ng Nueva Ecija ang co-author nito sa Kongreso na sina Congresswoman Rosana Ria Vergara ng third District, dating Congresswoman Magnolia Antonino Nadres ng fourth District, former Congresswoman Micaela Miki Violago ng second District at dating Congresswoman Estrelita Jean Suansing na ina ng katunggali ni Cabatbat sa pagkakongresista na si Micaela Angela Mika Suansing. Bilang tugon, March twenty-five, twenty twenty-five, hiniling ng Department of Agriculture sa National Bureau of Investigation na imbestigahan ang naturang pahayag sa social media na sinasabing hindi bababa sa tatlong magsasaka sa Nueva Ecija ang nagpakamatay dahil sa patuloy na pagbulusok ng halaga ng lokal na aning palay. Resulta ng investigasyon ng N B I, walang nagpakamatay na magsasaka sa bayan ng Talavera. Napag-alaman naman na ang dahilan ng pagpapatiwakal ng dalawang manggagawang bukid sa Guimba noong March twelve at eighteen, twenty twenty-five ay hindi dahil sa pagbagsak ng presyo ng palay. Ang isa na taga-barangay Linek ay mayroon umanong sakit kaya ginusto na nitong tapusin ang kanyang buhay, habang ang isa naman na taga-barangay Faigal ay dahil sa personal na problema. Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.
Unang Sigaw.